Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon, ay share ko naman sa inyo ang aming pinuntahan na party ni Naomi na first communion at saka birthday na rin niya. Kaya two in one na siya. Ayan po si Kike. Ang kinakain niya lang ay ano yan, popcorn. Ayan po, kami lang po ang bisita, si Nainay, si Rhea, si Tita Nina at ako at yung iba pong lahi na kapamilya ni Ann, si Tita Lenore. Ayan. Sarap ng kain. Ang pagkain nila, in order lang namin nila dyan ay ribs and grilled chicken. Tapos nagdala lang si Nainay ng pansit, chopsuey, at saka mga kanin at uh, ano ba yung egg roll, lumpia. Ayan, kami lang po ang tao. Di naman kasi uso dito yung maraming tao pag sa mga pagse-celebrate o party-party. Ayan. Pinakamalaking party lang namin dito sa Amerika ay yung Christmas party ng mga Pilipino. Ayan, excited sila or busy sila sa mga ginagawa nila. Meron pa silang pa-painting dyan. Si Kiki, alam mo naman, hindi siya masyadong maano sa mga bata. Nakaupo lang siya. Ayan, may pa-painting. Ayan, oh, meron silang pasunod o kaya mga palaro. May mga coloring book. Ayan. Ang mga bata dito ay hindi nila ginagawa lahat. Ayan, may mga cake na nagpaghati-hati na yung cake. Ang mga tao dito ay hindi mahilig kumain. Parang busog na busog lagi ang mga bata. Walang kinakain. Ayan. Ayan o, balik na naman tayo dito sa aking upuan. Ayan yung reception. Ayan yung ninang ng nagpa-first niyo si Naomi. Ayan. Titiin. Dami naman din sa pagkain. Kaya lang wala masyadong mga visitor. Okay, bye-bye. Na-share ko lang po. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Thank you for watching my video. Bye-bye. Love you all. Bye.